Press the I top left over more info. Ang gawin ko rito. Oh. Okay. Okay, so diin lang natin to. Hmm. So, di pa nila na, di pa nila ako na-spotted. Yes, not been noticed. Di pa na-notice. Cure, zero, so, oh, sa ten years pa maano yun. Has not, oh, November twenty-seven infect thousands. Nice. At saka wala pang namamatay. So, di, siguro ang ating, ang, ang ating level seven ay hindi deadly. Hmm. Di deadly. Okay. Tama. Um, symptom transmissions tayo sa water. Okay. So, wala pang namamatay. And yeah, ba't di namamatay kayo? Ba't di kayo namamatay? At thousands na na-infected natin. Nice. So, wala yung infected na. Kaya. Peace. So, binabantayan lang natin. two thousand ng infected. three thousand. New fall uh, urban population density. Research indicating the population density is urban environments has falling, making them less one to disease. Hello, na, na, ano tayo, na-spotted na tayo eh. At wala pang namamatay. Sino kaya ang unang mamamatay? Kaya bigyan niya ng jacket kung sino yung unang namatay. People are being infected faster and faster. No, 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 no. Okay, mukhang sa Brazil lang ang nagkakaroon. Okay naman, parang nag-spread na sa iba. Argentina, Peru. Okay, D N A, nice. Nice. So, tingnan natin para lumawak. So, nagagalit ako dahil nawawala yung buntot, yung mahabang isla ng Pilipinas. Di medyo nagagalit ah. Sasabihin nyo, nagagalit ako ng ano. So, yeah. No good news. So, wala pang, so, malapit na mag ano. Lapit na tayo umabot sa hundreds. Tsunami hits. Wait! No Philippines! Extreme tsunami hits Philippines. So, analysis expert look like this loss of life despite of early warning system. Philippines! Rash symptoms mutate. The Nebula seven has mutated and developed to a rash symptoms. <gasps> May namatay na, may namatay na po, may napatay na po, may napatay na po. Notice. Philippines! Why? Ba't namatay ka? Ba't namatay ka, Philippines? Wala, may namatay sa Philippines pero wala namang infected. Oh, why Philippines? Ba't ka namatay? Okay, naubo. Ba't namatay? Ba't nagkaroon ng tsunami? Um, sa ano tayo, sweating. Tayo, sweating.
F four. No na yan. Oh, come on. Why si Philippines? Ba't tinamaan dito sa Philippines ng tsunami? Are you kidding me? Oh. Uy, may malapit na mag-million. Spreading art to Argentina. Argentina has been infected. Your disease has taken an important step and be become a plague when a new country is infected. Popular red bubble. Alam ko yun. Kapag na okay, infected. Oh no. Nagbibigay to spread. Di pa nanonotice. Di pa tayo nanonotice sa ang mag-million na ang namat ang infected. Tas three thousand pa lang ang manamat. Okay, tingnan nyo. Napunta na dito. Napunta. Popular infected bubble sign. Saan to? South Africa, no. Yeah, no, yeah, yeah, boy. I mean, yeah, boy. Uy, pupunta saan to? Ah, uh, more infected than T B. The science has infected more people in the world than T B. It is a very infection disease. Anong T B? So, punta na dito, pupunta rin sa West Africa. It's beginning to spreading. It's beginning to spread. It's beginning to spread. It's beginning to spread. Seven countries. Ilan? Okay, saan to pupunta? Saan to pupunta? Saan ka pupunta? Sa Africa? Ay, Australia, I mean. Oh, saan to na-affected? Okay, sa Australia. Okay, saan to? Oh, napunta sa U K. Nice. Napunta sa U K. Wag, na, wag naman sa Pilipinas. Wag niyo infected yung Pilipinas. Kapag ini... Oh nga pala. Transmission. To rat. Rat. Abilities. Oh, I mean, disease. I mean, ang wag tayo, devolve. Oh, sino nga? More infection than H I V. The Nebula seven has infected more people in the world than H I V, extremely infection disease. At saka unti lang ang namamatay. Okay, okay. Okay, so may infected din. Italy? Ganyan ah. Wow, sa Australia. Medicine in on Australia, slow infection. Wait, what? Di pa naman tayo na, ano, notice. Hey, sa Afri-, sa America, meron na. Hmm, nice. Na daw? No disease spotted in Brazil? Ano? Ooh, no disease. Nice. Tip, word menu contain useful data. Now the nebulous and speed the word. Use the word data menu bottom right to see in which are not infected yet. So, yung Pilipinas ay ang hindi pa infected. Wala pa siyang infected pero marami nang namatay. May namatay siya dahil sa may ano. O, saan to pupunta naman? Oh, doon. Ay, saan to pupunta? Amerika?
Hmm, very nice. So, may seven na ako. Punta tayo dito sa may... Ano ito? Cities, anemia, paranoid, yun, paranoid. Okay, mukhang dami nang naka, ano. Hmm, sino namatay, Luis? May nakita akong rinig akong dog, dog ta... Wait, <coughs> di COVID. Let's start work on cute way one. Oh, shoot! Spotted. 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 We need more cure. We need more symptoms. Faster, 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 faster. Yun, nice. Thank you. Thank God. Okay, oh, it's beginning to spread. Let's go. It's beginning to spread. It's beginning to spread. Okay, so kapag nagkaroon na ng cure, dapat ipapop natin yung mga, yung mga kulay ganito, yung mga ganito. Dapat tayo yung ipapop natin. So, nahirapan na ang Brazil sa paggawa ng cure dahil ang dami ang na-infested sa kanila. Hmm, very nice. So, saan ko pupunta? So, three thousand pa lang namamatay. Mukhang di naman, di medyo deadly ang ating symptom.